Gabi sa inyong lahat. Nandito kami sa inyong harapan para magbibigay turo sa Araling Panlipunan na ikaapat na baitang. Ako naman si Binibining Borres.
At ako naman si Binibining Wario. Bago tayo mag-umpisa, magsitayo ang lahat para sa panalangin. Pangunahin mo, Giselle.
Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng mga biyayang ipinakaloob mo sa amin. Bigyan mo po kami ng karunungan, Panginoon, upang maunawaan at maintindihan namin ang mga ituturo ng aming mga guro. Patnubayan mo kaming lahat ng aming mga kaklase at guro. Ito ang aming samo't dalangin namin sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Bago kayo umupo ay magsiayos sa inyong upuan at pakipulot ng inyong mga basura. Bago ako mag-umpisa ay may mga alituntunin. Una ay makinig nang mabuti sa guro. Pangalawa, itaas ang kamay kung gustong sumagot. At ikatlo naman ay igalang ang bawat isa. Maliwanag po, mga bata?
Opo!
Ngayon naman ay may laro akong inihanda. Handa na ba kayo, mga bata?
Opo!
Ang larong ito ay lakad-takbo. Una ay gamit ng Manila paper ay gumuhit ng malaking kumpas o bilog sa gitna. Una, ang lakad-takbo ay isang simpleng laro na nakakatulong sa mga bata na matutunan ang apat na pangunahing direksyon. Upang gawin ang larong ito, kailangan na ng isang malawak na espasyo at mga visual aids tulad ng compass rose. Ipakilala ang mga direksyon. Sabihin ang isang direksyon, halimbawa, kanluran, at hayaang lumipat kayo sa direksyon inyong alinman sa paglalakad o pagtakbo. Maliwanag po, mga bata?
Opo!
Magsitayo para simulan ang ating laro. Hilaga! Kanluran! Silangan! Timog! Kanluran! Silangan! Hilaga! Bata, natapos ang ating laro, pwede na kayo magsiupo. Okay, mga bata, may tanong ako sa inyo tungkol sa ating laro kanina. Una ay, ano ang ginawa natin kanina? Giselle?
Naglakad-takbo Opo.
Opo, tama. Ano ang direksyon ng ating sinundan? Gisela?
Hilaga po, teacher.
Okay. Aling direksyon ang pinakamahirap sundan? Juna?
Kanluran.
Okay, maraming salamat. Ngayon naman ay ano ang ating tinalakay kahapon? Juna?
Tungkol po sa anyong tubig.
Ang ating tinalakay kahapon ay tungkol sa anyong tubig at anyong lupa. Magbigay kayo ng halimbawa ng anyong tubig at anyong lupa. Giselle?
Ang halimbawa po ng anyong tubig ay karagatan at ang anyong lupa naman ay ang mga burol.
Tama! Bigyan ng isang bagsak si Giselle. Ngayon naman ay may bago tayong laro. Handa na ba kayo mga bata?
Oo!
Ito ang tawag ng laro ay Direksyong Charade. Gisela?
Ako nakasulat. Ganyan po siya. Tapos ganyan.
Hilaga.
Tama. Haharap sa hilaga.
Okay. Ngayon naman, ikaw, Juna.
Haharap sa kanluran. Tama.
At ay Giselle.
Me, teacher!
Gisela!
Maglakad ng tatlong pahagdan patungo sa silangan.
Okay, tama. Bigyan ng tatlong bagsak ang iyong mga sarili. Ito naman ay may mga layunin ako na dapat nating makamit. Pakibasa mga bata.
Sa loob ng isang oras, sa loob ng PowerPoint presentation, ang mga mag-aaral sa ikaapat na baitang na nakakuha ng
75 pahagdang katumpakan
ay inaasahan na itutukoy ang apat na Direksyon, Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Nailarawan ang kahalagahan ng mga direksyon sa pang-araw-araw na pamumuhay at nagawa ng sariling mula sa kanilang tahanan patungo sa paaralan.
Okay, maraming salamat. Para sa inyo, ang laro natin kanina, para sa inyo, ano ang ating tatalakayin ngayon? Gisela?
Tungkol sa direksyon, teacher.
Okay, tungkol sa pangunahing direksyon. Alam niyo ba, mga bata, na ang pangunahing direksyon ay may apat? Alam niyo ba?
Opo!
Bata, na may apat na pangunahing direksyon. May apat na direksyon: Timog, Hilaga, Silangan at Kanluran. Sa gunihang mga aklat o babasahin na ginamit sa pananaliksik upang makukuha ng impormasyon o mahalagang detalye sa isang paksa. Ang mga pangunahing direksyon na kinabibilangan ng Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran ay may mga pangunahing konsepto sa pag-aaral ng heograpiya. Ito ang ating mga gabay sa pag-unawa kung saan tayo naroon at kung paano tayo makakarating sa isang partikular na lugar. May mga apat na pangunahing direksyon. Una, Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Una ay ang Hilaga. Pakibasa, mga bata.
Ito ang direksyon kung saan sumisikat ang North Star o Polaris. Sa mga mapa, ito ay kinakatawan ng letrang N.
Okay. Ang Hilaga ay ito ang direksyon kung saan sumikat ang North Star o Polaris. Sa mga mapa, ito ay kinakatawan ng letrang N. Ang Timog naman ay ito ang direksyon ng kabaliktaran ng Hilaga. Sa mga mapa ay kinakatawan ng letrang C.
S.
Ay letrang S. Ano ang kinakatawan ng letrang ay sa timog, mga bata?
Letrang S.
Okay. Pangatlo naman ay Silangan. Ito ang direksyon kung saan sumikat ang araw. Sa mga mapang ito ay kinakatawan ng letrang A. Ano ang sa silangan, mga bata?
Letrang A.
A. At pang-apat naman o panghuli Ay kanluran. Ito ang direksyon kung saan lumulubog ang araw sa mga mapa. Ito ang kinatawan ng letrang W.
W.
Ano ang kinatawan ng letrang W?
Kanluran.
Okay. May natutunan ba kayo, mga bata? Ano nga po, mga bata? Ano ang apat na pangunahing direksyon? Josila?
Ang apat na pangunahing direksyon ay Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran.
Tama po ba ang sagot ni Josela, mga bata?
Opo!
Bigyan ng tatlong bagsak si Josela. Patuloy, maaari ko bang tawagin si Binibining Borres?
Natukoy na ni Binibining Rosalinda ang apat na direksyon at pupunta naman tayo sa mga konsepto na kakaiba ng mga direksyon. Una, puntos ng kardinal. Pakibasa, mga bata.
Ito
Ito ang apat na pangunahing direksyon: Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran.
Ang puntos kardinal ay ang apat na pangunahing direksyon na ginagamit bilang batayan ng pag-alam ng lokasyon o direksyon. Hilaga tumutukoy sa direksyon patungo sa pinakatutok na global sa Pulo Norte. Ang timog tumutukoy sa direksyon sa patungo sa ibaba ng globo sa Pulo Sur. Silangan kung saan sumisikat ang araw. Ang kanluran kung saan lumulubog ang araw. Ang pangalawa ng konsepto ay puntos intercardinal. Pakibasa, mga bata.
Ito
Ito ang mga direksyon na nasa pagitan ng dalawang puntos kardinal, tulad ng Hilagang Silangan, Timog Silangan, Hilagang Kanluran at Timog Kanluran.
Puntos intercardinal ay nagsisilbing gabay para sa mas matiyak na pagtutok ng direksyon. Halimbawa, kung saan ang isang lugar ay hindi eksaktong nasa hilaga o silangan, maaari itong matukoy bilang hilagang silangan. Ang konsepto ay ang kompas. Pakibasa, mga bata.
Isang instrumento na ginagamit upang matukoy ang mga direksyon.
Kompas ay isang ginagamit upang malaman mga direksyon. Mayroon itong karayom na magnetic field ng mundo. Mahalaga ang kompas sa paglalakbay, paghahalaga ng orient sa lokasyon, lalo na walang teknolohiya tulad ng GPS. Walang teknolohiya tulad ng Tama.
GPS.
Ang ikaapat na konsepto ay Pakibasa.
Mapa! Isang representasyon ng isang lugar sa isang patag na ibabaw na gumagamit ng mga simbolo at kulay upang ipakita Iba't ibang mga tagpo.
Isang presentasyon ng isang lugar at isang patag mapa ay isang matatag na representasyon ng isang lugar o bahagi ng mundo. Pinakita ito ng iba't ibang lokasyon, anyong lupa, anyong tubig, mga daan at ibang detalye na tumutulong sa orient o pagtukoy ang mga lugar. Ngayon, gagawa kayo ng mapa, guhit ang mapa ng ating ruta papuntang paaralan. Pagkatapos ng ito, iguhit ang mapa, ibahagi niyo ito sa harap isa-isa. Nandito ang guhit. Pakibasa mga bata.
Kalinawan ng direksyon. Malinaw ba at madaling sundan ang mga direksyon na nakikita ng mga araw? Pagkamalikhain. Gumamit ka ba ng kulay at simbolo o paggamit ng pag-ibig ng iyong mapa? Kawastuhan ng mga lugar. Tama ba ang pagkakasunod ng mga lugar? Pagpapaliwanag. Malinaw ba ang pinaliwanag ng iyong mapa sa ibaba?
Antas ng pagtataya. Pang-apat ay mahusay, pangatlo, magaling, pangalawa, katamtaman, isa kailangan pang pabutihin. Punta din tayo sa puntos. Pakibasa mga bata.
Kalinawan ng mga direksyon, pagkamalikhain sa paggamit ng mga simbolo at kulay, kawastuhan ng pagkakasunod ng mga lugar, at kakayahang maliwanag na ginamit ito ang mapa.
Ngayon, simulan na ninyo ang pagguhit ng mapa. Tapos na ba mga bata?
Hindi pa po!
Bigyan ko lang kayo ng 3 minuto para tapusin ang pagguhit ng mapa. Sino ang pupunta sa harap?
Magandang umaga sa lahat. So, ito ang mapa galing sa aming tahanan papunta sa ating paaralan. So, ito, katapat ng ating paaralan. So, pagkatapos may kalsada dyan, tapos, kasi katapat lamang. And ito na yung paaralan.
Tabuyan? Magandang umaga sa lahat. Ito ang aking naguhit na mapa. Ito ang aking bahay at ito ang paaralan. Likod ng aming bahay ay ang aming paaralan. Maaari ka nang umupo. May mga katanungan ako. Ano ang mga hirap niyong naranasan habang ginagawa ang inyong mapa ng ruta papuntang paaralan? May mga lugar bang mahirap tukuyin o iguhit? Bahala.
Ang hirap na naranasan ko po sa paggawa ng mapa papuntang paaralan ko ay ang pagtukoy ng daan o ng ruta, lalong-lalo na kung may mga daan na paliko o walang saktong direksyon.
Bigyan ng isang bagsak. Paano nakatulong sa inyo ang mga larawan o mga bagay na nakikita ninyo sa inyong paligid habang ginagawa ang inyong mapa? Kim?
Nakatulong ang mga larawan o bagay sa paligid bilang reference upang mas madali namin matandaan ang saktong lokasyon ng mga lugar. Halimbawa po, ang isang natatanging gusali o puno o signage ay magsilbing gabay upang maitama ang mga tamang direksyon at distansya sa mapa.
Magaling. Bigyan ng isang bagsak. Ngayon, pupunta naman tayo sa pagsasanay. Pakibasa ang panuto.
Pagkatapos ng basahin mabuti ay piliin at bilugan ang letra ng tamang sagot.
Pupunta kayo dito sa harap at bilugan ninyo ang tamang sagot. Pakibasa ang una.
Ano ang kabaliktaran ng direksyong hilaga?
Kim? Nick? Tama ba ang kanyang sagot?
Oo!
Magaling. Bigyan ng dalawang bagsak. Pangalawa.
Saan sumisikat ang araw?
Susana? Tama ba ang kanyang sagot?
Oo!
Bigyan ng dalawang bagsak. Pangatlo.
Kung nakaharap ka sa silangan, ano ang nasa likuran mo?
Tabuyan? Tama ba ang kanyang sagot?
Opo!
Pang-apat.
Ang direksyon na nasa taas ng mapa ay?
Nani? Panglima?
Ano ang direksyon na nasa ibaba ng mapa ay?
Mitch? Pang-anim?
Ang direksyon sa kaliwa ng mapa ay?
Takuyan? Pangpito? Pakibasa?
Ang direksyon sa kanan ng mapa ay?
Susada. Pangwalo?
Anong direksyon ang dapat mong puntahan upang makalabas ng classroom?
Nani? Pakipunta sa harap. Subukan ang tamang sagot. Pangsyam?
Anong direksyon ang dapat mong puntahan upang makalabas ng
Gawin mo sa kantin?
Panghuli?
Ano ang gamit natin upang malaman ang direksyon?
Tama ba ang kanyang sagot?
Hindi po! Teacher!
Mitch? Ano ang tamang sagot sa una?
Timog.
Tama. Bigyan ng dalawang bagsak ang inyong mga sarili. Pangalawa, saan sumisikat ang araw?
Silangan!
Tama. Pangatlo, kung nakaharap ka sa silangan, ano ang nasa likuran mo?
Kanluran!
Tama. Pang-apat, ang direksyon na sa itaas ng mapa ay?
Hilaga!
Panglima, anong direksyon ang nasa ibaba ng mapa?
Timog!
Tama. Pang-anim?
Kanluran!
Pakibasa?
Ang direksyon sa kaliwa ng mapa ay kanluran.
Tama. Ang pangwalo ay ang pangpito?
Ang direksyon sa kanan ng mapa ay silangan.
Tama. Ang pangwalo?
Ang direksyon na dapat puntahan upang makalabas ng classroom ay timog.
Tama. Pangsyam?
Ano ang direksyon ang dapat
Puntahan upang mapunta sa ating hilaga. Ang gamit natin na malaman ang direksyon.
Ang huli,
Kompas, teacher!
tama, bigyan ng limang bagsak ang inyong mga sarili. Ngayon, may pangalawang aktibidad tayo. Sagutan ito sa inyong malinis na kwaderno. At pagkatapos, ipasa ito sa harap. Bigyan ko kayo ng 5 minuto. Tapos na po kayo? Pakipasa sa harap. Natutunan natin ang kahalagahan ng apat na pangunahing direksyon. Ang apat na pangunahing direksyon ay ang Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Ang mga direksyon na ito ay ating mga gabay sa paglalakbay at pag-unawa sa ating paligid. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga mapa at kumpas ay mas madali nating matutukoy ang ating destinasyon at ang direksyon patungo sa ating mga destinasyon. Ngayon, pakikuha ang inyong takdang aralin at isulat ito. At may ibinigay akong mga rubrics at idikit ito sa inyong kwaderno. Tapos na ba kayo?
Opo.
Magsitayo para sa ating panalangin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Paalam
Son, and the Holy Spirit. Amen.
at maraming salamat, mga bata.
Paalam at maraming salamat po, Binibining Karel.